Ah, basta galit si Ate Bibi mo pagdating natin doon.
Yes.
<laughs> Ah, hindi yun, hindi mauna.
Or nauna na yun doon. Kasi mainit.
Ah, mainit. Pero galit yun pagdating natin doon.
Yes.
Anong pusta? Hindi, doon ka sa hindi.
Ah, sige.
Ah, maniwala ka na hindi. Ako, naniniwala ako na galit.
<laughs> Ako din, naniniwala din ako eh.
Hindi, doon ka sa hindi.
Sige, hindi.
Ah, anong pusta mo?
Hindi.
Hindi nga.
Ay, ano? Hindi.
Ah, sige, ang pusta mo, hindi.
Ah.
Ah, ako ay Galit yan.
Galit. Sayang. Galit.
Gusto mo galit? Hindi, ah, doon ako sa galit. Ikaw ang hindi. <laughs> Anong pusta mo? Anong pusta?
Hindi. Hindi.
Ah, lilibre mo ako ng banana Q.
Ice cream.
Ayun, ice cream.
Sige, banana Q.
Banana Q lang.
Sige, banana.
Sa ano. Tapos, pagka Galit,
Pagkagalit. Ice cream. Wala, ang daya. Galit
Ah, ano, pag panalo ka, libre kita ng ice cream.
Sige, pag hindi galit.
Pag hindi galit,
Pag hindi galit. Pero pag galit, ikaw libre ko naman.
ah, pag galit, Oh, banana Q. Ano, 10 banana Q.
Hello, yari ka.
Ikaw ang yari.
Ikaw, galit.
Ah.
Pag galit.
Ang bagal mo kasi magkilos.
Ayan.
Oh, <laughs> bagal mo talaga. Sobrang bagal magkilos ni Kayla. Sabihin na, ito, ang tagal nyo naman. Kanina pa eh. Oh, yeah. Ah, yan ah, sabihin na.
Hindi, hindi yun. Ba't ang tagal nyo?
Ay, ayan na. Eh, di galit. Eh, di galit nga.
Hindi. Tagal nyo naman.
Ah, <laughs> naniniwala ka doon na gano'n ang kay Ate Baby mo. Naniniwala ka na gano'n na. Ang tagal nyo naman.
Hindi, paano pag ito lang? Ah, katagal nyo ah.
Ah, ay, hindi galit yun. Ah, hindi.
Hindi galit yun. Sige.
Ah, ayan na, malapit na. Lagot tayo ngayon. Bagal mo kasi, Kayla. Sobrang bagal mo magkilos.
Yun na.
Ayan na, ayan na, lumabas. Ayan na, ayan na, ayan na, lumabas. Ayan.
First word. Ano first word niya?
Ano? Pag mataas ang tono, galit. Ah, sige, sige, sige. Ayan na, ayan na sila.
Yun na.
Ayan na, ayan na. Oh, yeah. Abang-abang. Pachot.
Galit yan, galit. Galit. Malilibre pa nga. Eh, malilibre pa.
Magkaka-ice cream pa nga ako. Ay,
Magkaka banana cue pa na 10.
<laughs> ay, ang dami. Isa lang.
Ilan ba? Ano ba? Ang sabi ko, 'di ba, banana cue.
Isa. Isa lang. Ano?
10.
Isa lang?
Isa lang. Ah, sige, isa.
Dalawa.
Ah, sige.
Dalawa para bet.
Ah, sige, sige. Sige, sige. Ah, galit yan. Na parang hindi nga.
Di.
Kasi kung galit ito, dapat kanina pa lumabas, ano?
Nandiyan na yan. Oo, oh, sabi, alam niyo naman yung sobrang tagal niya na naghihintay, pero parang ako pa yung magsasabi.
Tignan natin. Tignan natin, tignan natin, tignan natin. Ay, parang hindi galit. Parang hindi galit. Wait lang.
Ako pala magagalit. Tagal niyo timbi ah. Eh, para mabawi yung galit niya.
Ayan. Ayan.
Ay, galit na.
Talo.
Ay, ano na.
Galit.
Ay, hindi ka.
Ala.
Nagtanong na.
Ay, ang bilis na, ang bilis.
Iya.
Ah, galit ah, galit ah. Galit ka.
Nagtanong na ano.
Banana cue.
Ang bilis niyo.
Banana cue. <laughs> Galit ah. Ayun oh, nakasimangot oh, nakasimangot. <laughs>
Ay, hindi galit.
Galit ah.
Ay, wait lang, wait.
Galit. Ayun oh, ayun oh. Naghugas lang. Wait lang.
Hindi yan.
Ah. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Ay, bebe, ang tagal ay.
Ayan na.
Nag-ano na si Day, oh.
Ayan na, oh, ayan na, oh, ayan na. Kasi mga.
Dapat tinagal-tagalan nyo pa yung inabot kayo ng tanghali.
Ayan.
Sabi mo tatay ka lang, ba't naligo ka pa?
<laughs> Ay, kasi, ano.
Libre
Sa likod, dun
<laughs>
pa.
sa likod pa, Chot.
Kasi,
Sa likod. Kaasar.
Hindi ka naman mag-open. Sarado.
Ba't naligo ka pa?
<laughs> ay, kasi mapunta dun sa Minso. Siyempre, gusto ko ipogi ako pag mapunta dun. Na.
Napapalit.
Na.
Sa'yo.
Hindi, kasi magabigay ako ng card. Uy, mata. Kalat yan. Para may dala kang tissue.
Ayan, kutsarahin ko.
Love you. Love you!
Tagal-tagal talaga.
Ayan. Ayan na. Galit na. Galit kayo na.
Oo, galit.
Galit.
Dapat libre ako.
Sabi kasi tatai lang.
Opo. Ay, ano, nagligo nga ako kasi nga, siyempre, Hindi ah, mapunta ako dun sa ano.
Nag-cellphone pa. O, ba't sobrang tagal naman kung nag...
Nagtae, nagligo. Ah, ang bilis nga eh, ang bilis ko nga maligo eh.
Eh, paano kasi alas 10 na?
Oh. Maalis naman kayo ay mga 9:30 na yun. Oo. 9:30 talaga na yun. Oh, huwag kang masanay na nagagalit, Nay. Ikaw eh.
Ikaw ang huwag masanay. Ako,
Ay, hindi.
Kuhang-kuha mo laging inis ko.
Aray, <laughs> kuha-kuha inis ah. Ang galing ah. Ang galing ah.
Tunay naman.
Hindi. Ikaw ay ano, wag masyadong magalitin. Pero kahit ano mangyari, panalo ako ng banana cue. Di ba, Kai? Di ba, Kai?
Bakit?
Ah, panalo ako ng banana cue.
Pustahan kami.
Na alin?
Ano, pagdating namin, pag galit na, libre ko siyang banana cue. Pag galit, pabili niya ako ice cream.
Ay, matik naman yun. Lugi ka doon.
Sabi ko nga, dalawa nga kami. Sabi ko, wala, galit din ako, galit din ako. Ayaw pumayag. Sabi daw, hindi daw galit. Alam ko naman galit ka na agad.
Banana cue! Limang banana cue. Lima ba?
Ay, isa, dalawa.
Ah, dalawa. Ay, panalo ng banana cue. Love you, Nay. Thank you.
Thank you dahil naghalit.
Nagtatawag na po kasi talaga ako. Hindi lang mag-ring ang mga cellphone nyo.
Tawag ka?
Tanungin mo kay Te Olive.
Ba't hindi nag-ring? Love you. Nay, love you, Nay. Tig-isa tayong banana cue. Eh!